Good morning, good morning, good morning. Ito yung panahon natin ngayon guys, oh. Ang ingay ng mga ibon dun, oh. May pailan-ilang napatak na ano, ulan. Ayan, oh, makulimlim. Uulan siguro to. Ayan, oh, fog, oh. Winter kasi ngayon kaya ganito. Ano na, uh, six forty ng umaga. May ibon pa sa wire. Ingay ng mga ibon dun, oh. Siguro namumunga yung kahoy na yan. Pinagkaguluhan nila. Hmm. Ayun, oh, may napatak-patak dun sa ano. May napatak-patak kasi kanina. Pero pailan-ilan lang. Hindi nga nabasa yung ano, semento. Malinis talaga rito. So ayan, araw ng linggo. Meron pa palang hindi na pinturahan, oh. Ito. Ayan, yung pinto na dyan at saka yun, oh. Kalawang na rin. Baka bukas yan. Ito yan, oh. Pinturahan na. Ayan, yung labas lang. Sobrang kalawang din yan. Ito, hindi yan. Kasi hindi makalawang. Medyo bago yan. Ayun, bago yan. Pininturahan din. Pati yung sa gate. Baklas-baklas na kasi yung pintura. Pininturahan ng gray. Pati doon sa likod. Tapos doon. Pintura kami nakaraan. Kami nagpintura nung Vietnam, kapartner ko. Kiniskis yung kalawang, yung mga kalawang. Para kumapit yung pintura. Yun, para tayong nagkuskos talaga ng ano, pintura. Ganun talaga. Prone kasi sa ano yan eh, ambi ng ulan ba. Kaya kakalawangin talaga katagalan. Tagal din naman siguro, mga ilang taon. Yan, tatagal din yan ng ilang taon siguro bago kalawangin ulit yan.
Makapal din yung pagkapintura eh. Doon sa kabila, doon, sa medyo harap, sa labas. Yung baba, ang pangit ng pagkapintura. Paano? Mag, ah, madilim na. Pina-flashlight na lang. Eh, marami palang may tubig-tubig yung nahalo ba. Sa bandang baba, ang pangit. Tumutulo-tulo. May mga marka ng patulo ba. Pero pag malayuan, okay naman. Pag malapitin mo lang, gulat kami kinabukasan, nagpintura kami doon sa kabila. Ito, hindi ako nagpintura dito. Kasi, ah, natsimpuhan nun, tatlo sila pintura dyan eh. Pero dun sa ano, dalawa lang kami. Kasi nag-cut kami dyan ng item yan eh. Ali, sakto kasi ma-, mata-, matataas eh. Mahirap kasi yung mataas eh, ano, ibaba sa paleta ba. Kaya uh, madalas talaga ako yung ano dyan eh. Yung naglilipat sa, ah, nagbababa. Iniiwa namin, kinakating. Kasi nandyan sa warehouse. Ah, mahaba kasi. Standard na kasi yun dun sa taas. Ngayon, pag may order na maliit, ah, kinakat na lang. So, dito may cutting machine dyan. Nagka, ayun, sakto nag-cut kami nun. Kaya sinilip ko sila dyan. Sila yung nagpipintura eh. Ano, ah, dalawang Indo. Tapos yung isang Vietnam na kasama ko. Siya yung parang leader-leader nila. Kasi matagal na kasi yun dito eh. Siya yung ano ni ang supervisor ba, siya yung inuutusan ko anong pintura. Yan. At least nakakatuwa rin tingnan na hindi na makalawang. Grabe yung kalawang kasi niyan. Diyan, pati yung doon, oh. Yung sa office, ayan. Hindi yung sa office, hindi pa gaano. Baka pinturahan din yan. May part lang na ano. Pero hindi siya ganun kakalawang naman. Tsaka may bubong yung taas. Yung sa itaas niya, makalawang. Pati to, gray rin yung pintura eh. Sa likod nga, sira na. Pero hindi naman nag tinataas doon. Ah, hindi na lang pinalitan. Pininturahan na lang namin. Bengkong na eh, na, na ano yun, na sagi yun dito sa loob. Yung gitna, sa baba. Malamang ano ang nakasagi nun, forklift. Naitulak yun ng fork niya. Talagang nag-curve yung gitna eh, palabas eh. Hindi na maataas yun. Kaya pinapinturahan na lang. Hindi naman tinataas na yun.
So yun na muna ganap natin dito ngayon, oh. Nakakatuwa yung mga ibon, no. Lakad-lakad lang tayo. Sarap ngayon mag-jogging doon sa ano. Problema nga lang pag umulan. Bagay, may mga masilungan doon. Doon sa park. Ang problema mo ngayon, hindi ka talaga papawisan gaano nito kasi maliban kung talagang yung parang sprinting na ba tawag noon, takbong-takbo talaga. Pero nung nag-jog lang, ay hindi ka pagpawisan ito. Mahangin-hangin siya na malamig. Tapos yung panahon niya, mafog. Lalo doon, makahoy doon eh. Mas malamig doon. Kaya dito muna tayo ilakad-lakad. Enjoy natin yung mga ibon. Daan tayo rito. Tapos lapitan natin yung mga ibon ba. Grabe yung epekto ng ano oh. Dapat sunod dito niya binuhos oh. Yan sa mga dito na banda. Pag natubo tong damo. Dito niya binuhos nakaraan no, naglinis siya. Patay talaga kaagad oh. Matik yan. Tapos yung binuhos niya rito oh. Yan. Grabe yung ano, hindi na-absorb ng lupa. Pag inano mo yung kamay mo dyan, malat-balat ka talaga. Yan oh, patay na patay talaga. Dito tayo dumaan. Ito, ito yung unang binuhusan namin. Nakaraan dyan oh. Ayun oh, ang daming ibon oh. Ayun, nandito sa ano oh. Sayang nga, pinutol lahat yung kahoy dyan. May kahoy yan dyan lahat sa gilid eh. Ayan oh, tinambak dyan. Pinaputol ng isang supervisor. Sayang ay yung mga kahoy na yun. May, ay, may bunga nga. Kaya pala. Ganda tingnan ng mga ibon oh. Ah, merong squirrel oh. Ayan oh. Ayan oh, merong squirrel. Kita natin ah. Ay, bumaba yung squirrel oh. Hindi ko alam kung, ayun, meron sa taas oh. Ayun oh. Hindi ko sure kung mapansin sa video. Namungingi pala sa bunga yan oh. Kawawa na nga yung ano, kahoy. Parang namatay siya sa kakatungtong ng mga ano. Yung mga maliliit na sanga. Matataas kasi yung puno oh. Kaya ang daming ibon oh. Ang kulit ah. Ganda tingnan nila oh. May squirrel pati.